Today, guys, for naa mi sa Aligway. Dayon alas 5 City ang takda sa kahaponon. Ug kini nga akong mga kauban, guys. Naning kani sila oh. Nanguha og mga kalan-unon gikan ari sa dagat. MM.
Hi, guys.
Jaja.
Hello.
Lipay kami diri, guys, kay suroy-suroy mi diri oh. Why ngano man? <laughs> Budong. Inday. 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 Lingaw kay sila, guys. Puro silang gi manmanan oh. Sunod-sunod. Nanguha sila mga kalan-unon. Sa ito oh, guys. <laughs> Aligway na mi, guys. Lingaw kay sila oh. Tay duha oh, nasa layo. Nanguha, nalingaw og panguhag kuan. Pagkaon mo ako kaila, guys, sa nga pagkauna na. Basta gasunod ra ko ani nila. Daghan kay mga nanguha pod, guys oh, sa unahan oh. Ang ginanguha. Sila oh. Hindi po mag-unwind, guys, no, sometimes. Dili lang po sige. Kay kapoy po siglaag no. Pero dili po ta ganahan magsige pundo sa balay. Una, ganahan po ta magsuroy-suroy. Mag-explore. Makalingaw man oh. Thank you for watching.